So ayan mga idol, isang mapagpalang araw po naman sa ating lahat at isang masayang pagbabalik po sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong uh, adventure po na naman tayo. So ayan, muli tayong mamamana. Ayun, maghanap buhay na naman tayo. Bali yung spot po natin ay sakop lang ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Bali dito tayo sa may tapat ng beach namin. Ayun yung beach namin mga idol. Yan, yung Lingagan Beach. Bali dun po ako dumaan. Bali sa likod po ako ng barangay namin dumaan. Yan, papunta dito, naglakad-lakad lang tayo. So bali dito na tayo bababa. Tapos pabalik naman yung ano yung pamamana na, natin mga idol, paikot. So ayan mga idol, bali wala tayong kasama, solo dive po tayo ngayon. At sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. So antabay na lang kung ano yung ipagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon. So tara, let's go! So ayan mga idol, ah, medyo matagal din tayo nakatagpo. Ayan ang isda. Salamat sa Panginoon at dito nakakita po tayo ng grupo ng mga Big Eye Emperor. O kung tawagin dito sa amin ay isdang bulagdatan. Grabe na pakadalang po ng panayin sa ngayon. At dito nagtry tayo na naman uh, gumamit ng uh, teknik natin na nakadapa tayo sa batuan para mapalapit po yung isda. At ito nga yung nangyari. Yun, salamat at tinamaan po natin. Bali, mayroon sanang mga malalaking uh, Big Eye Emperor kaso ano pa sa unahan. Kaya ito, tinira na natin ito. Ito yung unang huli po natin. Maganda na rin ito pang buhay naman ng mga idol. Pwede na rin ito maibenta. Hindi naman kalakihan. Uh, pero hindi rin kaliitan mga idol. Okay na ito pang benta. Thank you. Grabe, napakadalang ng isda. Tuloy na natin ito. Big Eye Emperor, hindi pa kalakihan. Ayos na rin ito. At dito mga idol, sa pangalawang dive po natin, bali binalikan ko po yung grupo ng uh, mga Big Eye Emperor, yung napanahan po natin ng unang tera po natin. Yan, nagsasama-sama na sila ng mga unicorn fish. Bali andun pa sa uh, banda unahan yung mga Big Eye Emperor. Yun, nagtry na naman po tayo dumapa.
At dito mga idol, may na pansin po akong isang ilak. Balak ko sanang targetin yon. Ang problema nga lang ay mailap na. Kaya binalikan na naman natin yung target po nating long, uh, Big Eye Emperor na nasa unahan. Kaso talagang ayaw lumapit yung Big Eye Emperor. Pag ganito yung galaw po ng mga isda mga idol, ibig sabihin yan ay sanay na ito sa mga gaya kong espero o kaya sa mga mangingisda. Uh, lumalapit naman siya ng konti, kaso hindi pa maabot ng ano, ng pana po natin kasi maiksi lang po yung ating gamit na pana. Kaya nahirapan po tayo dito. Yun, nag-resurface muna tayo mga idol. At dito mga idol, sa pagbalik po natin ay ginamit na natin yung isa sa mga mabisang teknik na ginagamit ko para mapalapit din yung uh, mga isda mga idol. Bali, yung teknik na ito ay pumapasok po ako sa butas. Bali, tinatago ko po yung aking uh, katawan. Bali, yung uh, nakaano lang dito yung ating ulo. Tapos yung pana natin ay dahan-dahan lang natin inilalabas yan para hindi po mabulabog yung tinatarget po nating isda. At ito na nga mga idol, salamat sa ating mahal na Panginoon at umobra po yung teknik natin. At ito, lumapit siya. At ito yung nangyari. Yun, salamat at tinamaan po natin. Bali dito mga idol, ah, nilapitan na lang po natin. I-sinecure yung isda kahit maganda yung tama niya. Kasi minsan kasi itong flapper po natin ay nagloloko. Kahit medyo maganda yung tama ng isda, minsan tumitiklop kasi itong uh, flapper natin. Kaya minsan nakakawala yung isda natin. Dito, siniguro ko na mga idol. Yun, thank you Lord.
Ay, <laughs> thank you Lord. <laughs> Malapit din natin. Ito yung mga kasama nyo, mga idol, yung una natin na pana na Big Eye Emperor, yung maliit. Bali, pumasok ako dyan sa butas. Tinago ko yung katawan ko para yun, mapalapit natin yung isda. Hindi kasi lumalapit kanina. Yung <clears throat> nakadapa lang tayo.
At dito mga idol, sa pangatlong dive po natin, uh, isa po naman itong uh, bahura. Bali, ito yung bahura na madalas ko rin mapanaan po ng mga snapper, kaya nagpakasakali po tayo dito. Sinong nakaraang pamamana ko po dito, nakakita po tayo ng snapper. Hindi ko nga lang yung napana na una kasing <laughs> makakita sa atin. Eh, medyo may pagkamailap na. Kaya yun, tinakasan tayo. Dito wala po tayong napansin na snapper. At dito pag titingin sana ako dito sa kabila, may napansin po tayong isang uri po ng grouper. Ayun, salamat at tinamaan po natin. Grabe, napakadalang po mga idol, ang daming mga biak na madalas natin mapanaan kaso walang mga laman.
Thank you, Lord. Hmm, kadagdag din tayo ng lapu-lapu.
At dito mga idol, sa pangapat na dive po natin ay muli na naman po tayo nakakita ng Big Eye Emperor. Bali, pangalawang sisid ko na po ito. Unang sisid hindi ko siya napana kasi medyo may pagkamailap na. Kaya itong pangalawang dive po natin ay ginamit na naman natin yung ating uh, technique ano, na tumatago po tayo dito sa butas. Bali yung ginawa ko po, uh, hindi ko siya pinansin. Kunwari uh, wala akong intention sa kanya. Yun, para uh, magkaroon siya ng kumpiyansa. At dito mga idol, kung mapapansin nyo, uh, panay yung tingin natin sa paligid. May narinig po kasi akong uh, malakas na tunog ng uh, isda. Kaya tinitingnan ko itong mga butas na ito. Baka sakali ako makita yung isda na yon, kaso uh, wala po tayong nakita. Kaya ito na, sinimulan na naman natin yung ating balak sa malaking Big Eye Emperor. At ito nga mga idol yung nangyari. Salamat at lumapit po sa atin at naging maamo na. Napaka-effective po ang ganitong technique mga idol.
Yun, salamat at tinamaan po natin. Medyo mailap din ang ganitong klaseng isda po mga idol. Itong Big Eye Emperor o kilala to sa tawag sa amin na uh, bulagdatan. Kaya tinawag na bulagdatan kasi dito sa amin pag sinabing bulagdatan malaki yung mata. <laughs>
Thank you Lord. Sana hindi makawala. Salamat. Thank you Lord. Uh, andin natin. Yun ang kainaan ng Big Eye Emperor mga idol. Pag hindi ko mapalapit yan na nakikita yung katawan natin, ginagawa ko, tumatago ako sa butas. O kaya kahit anong klase nga ano, basta matago lang yung katawan natin. Ang laki ng Big Eye Emperor mga idol. Thank you Lord. So ayun mga idol, bali uwi na tayo. Salamat at naka gilensya rin tayo kahit papaano. Medyo madalang pa talaga yung panain. Kaya yun ang nilalagay natin bago nakaka dagdag. Ito pala yung mga nahuli natin. Bali yung iba hindi na natin nakuha dyan ng ka uh, camera. Yan, may isang ilak tayo, hindi natin nakuha dyan ng ano, camera. Tapos uh, labahita. Uh, ano, labahita. <laughs> Yung ano, danggit.
So ayun mga idol, bali antabay lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung nakailang kilo tayo. Salamat pa rin at uh, laking tulong na yan.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Bali ito nga pala yung mga nahuli natin lahat. Bali ito hindi natin ito nakuha ng video. Itong mga danggit natin, tapos itong isang ilak natin. Bali ito lang yung nakuha na natin ng video. Yan, salamat sa ating mga mahal na Panginoon at nakadilensya din tayo kahit papano. Grabe, napakadalang pa ng panain. Ang layo ng nilalangoy natin bago tayo <laughs> nakakapana. Ito yung unang pana natin. Tapos ito, magkasama, magkarasama to. Ito yung mamaw natin na ano, na Big Eye Emperor. O, tawag namin dito bulagdatan. Kasi malaki yung mata. <laughs> Yan, kilohin natin kung ilang kilo yung may titinda natin. Ayun, two point two five. Mahigit dalawang kilo yung isang Big Eye Emperor natin. Bali, yan, sama-sama natin yung ititinda natin. Makatinda tayo ng, ayan, three point five po yung ano, yung ititinda natin, three point five. Ayan, salamat. Yun, nahulog. Nahulog na yung isang <laughs> isda natin na pulapo. Yan. Bale, ito naman yung pangulam natin. Kilohin din natin. Yan. Yan. Ayan, kulang, kulang ng dalawang guhit mag isang kilo. Ayos na rin ito. May pangprito na tayo. O, pwede rin pang sabaw. <laughs> So, ayan mga idol. Bali, yung tatlong kilo at kalahati, bali two hundred po yung pag-angkat sa atin. Meron din tayong seven hundred. Yan. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nakabenta po tayo sa araw na ito ng seven hundred. Malaking tulong na po yan para sa pang-araw-araw natin na gastusin. So ayan, pasensya na kayo mga idol sa mga nag-request sa atin ng ano, mag-catch and cook daw tayo mga idol. Eh, hindi pa natin mapagbigyan kasi medyo napakadala ngayon ng panain. Ah, nagigipit pa tayo kaya binibenta muna natin ngayon. Catch, <laughs> catch and sell muna tayo mga idol. Yan, bali bibenta muna natin ito. Medyo gipit kasi tayo. Madalang yung panain, mamahal yung mga bilihin, kaya yun. Kailangan natin ibenta yung mga magandang klaseng isda natin. Sarap sana ito. Yan, kasi ang malaki. Sana next time, pag makano na tayo, yun, makarami-rami, yun, magka-catch and cook tayo mga idol. So ayan mga idol, bali antabay na lang tayo sa ating huli ng ating video para may shoutout tayo. Para shoutout natin. So let's So ayan, good afternoon po sa ating lahat mga idol. Bali, mag-shoutout na po tayo. Uh, shoutout po kay Janel T V ng Dammam. Shoutout kay Pancho Pantino, ayan, ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa uh, De La Cruz family, ayan, ng Naic Cavite. Shoutout kay uh, Chad Summers ng Bohol. Shoutout kay Elmer Marcon, ayan, and Andon family ng Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay Joey B. Uh, Sulayaw at sa Sulayaw family, ayan, ng Cantiel, Daram, Samar. Shoutout kay Arman Iwag, ayan, ng Panabo, uh, Davao del Norte. Shoutout kay Herbert uh, Bilyasa. Shoutout kay Aljon uh, Hidalgo, ayan, at sa Ubaldi family ng Lusacan, Tiaong, Quezon. Shoutout kay Nili uh, Porlares at sa Porlares family, ayan, ng San Mateo, Rizal. Shoutout kay Bong Disolok, L B, L B Albento, Laika Lopez, uh, La Army Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, uh, Rodel Disolok, Rocky Disolok, ayan, ng uh, Babatngon, Leyte. Shoutout sa Di Sanusi family, ayan, ng Kaloya Antique. Shoutout kay Nini Doki, ayan, isa din itong espera mga idol uh, na namamana sa gabi. Ayan, mega love shoutout po. At shoutout din po kay uh, Dante Ladira, ayan, mega love shoutout sa iyo, Batch, ayan, ng uh, Barangay Tabunan, Borongan City. Uh, shoutout din po kay Mark Jones uh, Porlares, ayan, at sa mga anak ni Mark and Amor Porlares uh, family, ayan, ng San Mateo, Rizal. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, shoutout din natin yung ating kapwa uh, may channel, mga, mga idol. Please pa-support na rin po sa kanilang uh, channel. Uh, una-una, shoutout sa uh, kapatid ko na si kasi si George T V. Ayan, at shoutout din sa isa pa naming kapatid na si My Star T V Vlog, ayan. At shoutout din kay uh, J P Amboy Vlog. Ayan, at shoutout sa magkarapatid, ayan, na sina Idol Rafis Pro Fishing, uh, Rinan Fishing Adventure, ayan, at uh, Rialin Edria, ayan. Uh, mega love shoutout po sa inyo lahat. At, at shoutout din kay uh, Ma'am Merichor Puentes, ayan. Uh, maraming salamat po sa iyo, Idol, sa suporta. Uh, shoutout din po kay Idol Sibadong Vlog. Ayan, thank you po. At shoutout din po kay John's Fishing T V. Ayan. Shoutout din po kay Kapana T V Adventures. Ayan. Uh, thank you po, Idol, sa laging pag-support.
Shoutout po kay Uncle uh, Sammy T V. Ayan. At shoutout din po kay Jologs Mix Vlog. Ayan. At shoutout din po kay Kakasipag T V ng Odiongan Romblon. Ayan. At shoutout din po kay Arman Longhair T V. Ayan. Shoutout din po kay G C Adventure. Ayan. Shoutout kay Biri Espero. Ayan. Shoutout kay Father and Son T V. Shoutout kay Kasi, uh, Kasalom T V. Ayan. Shoutout kay Kabugsay T V. Ayan. Shoutout kay uh, Kalotlot Channel. Ayan. So, sa hindi po na banggit sa ngayon mga idol, pali sa uh, next upload na po na tayo kasi yaba na naman yung ating uh, video. So, sa gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo below para uh, ma-shoutout po natin sa next upload natin. Ayan mga idol, hanggang sa muli, kung kayo po ay isa sa mga mahilig sa ganito pong klaseng adventure, ako po ay taos po sa humihingi po sa inyo na mag-iwan po kayo ng inyong like, uh, pa-subscribe mga idol, at pakipindot na rin yung notification bell natin para lagi po tayong update sa mga susunod na ating video. Ayan, at um, pa-share na rin po mga idol para marami pang makapanood sa ating video. At salamat sa hindi nyo po pag-skip ng ads. Malaking tulong po yan. Just magbayad na po sa inyong kabutihang loob na ipinamamalas nyo po sa akin. Ayan. At sa lahat ng mga viewers natin, subscriber, ayan, mga kapwa nating uh, vlogger na laging nandyan nakaantabay, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. At sa mga silent viewers natin, maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. At sa mga viewers natin nasa ibang bansa, ayan, yung mga O F W natin, mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa support. Ingat po kayo lagi dyan. Ayan. Once again mga idol, ingat and God bless at see you next upload na po natin. Bye bye!